Ayan. Dalawang piraso, nabili na.
Dalawang pares, sir.
Panglaro ng pang basketball natin, no? So mayroon tayong mga klase, mga running shoes, o mayroon din tayo mga high cut doon, yung mga isa. Hey, boss, oh. Shout out po sa inyo. Oh. <laughs> Salamat po. Ayan, sa mga Oh.
Dito na tayo kay Mang Boy.
<laughs> Dito na sapatos naman tayo, no? Oh, yan mga ano natin. Oh, nabili ni boss. Saan pang galing yan, boss? Saan galing yan? Saan galing? Ah, sa Tondo yan. Ay, oh, naano na natin to. Naano na natin to. Bumili rin no kay Mang Boy ng sapa. Oh. Oh, yan. Yung bumili ng relo kay Mang Boy. Ayan. Taga to. Yun yata yung Valentine's Day yata yun, ah. Oh, yan. <laughs> Yan ang Valentine's Day, ano? Oh, yan. Oh, naano natin. Oh, yan. Yan, nagsama namin dalawa magsyota, no? <laughs> Binilihan naman siya, binilihan ng relo nung time na yon. Sino binili? Siya may binilihan, no? Ngayon, binigyan ka na naman sapatos siya. Ang galing talaga, boss, oh. Talaga na magsyota. Wala pang Valentine's, binilihan naman ulit. Advance naman. So yan mga guys, so nandito naman talaga tayo. Good morning, good morning po sa lahat ng mga subscriber natin. So oh, nakita naman dito sa Evangelista Street, so talagang pinagkaguluhan po ng ating mga sapatos dito, mga replika. So ang replika natin mga guys, so ang presyo dito sa 1,500. So isang replika, so ipares natin ang mga klase natin ng mga sapatos. So mga nagpapatunay po sa mga about mga klase natin o mga replika natin mga sapatos guys, eh talagang tumutunog mga replika. Yung panglaro ng pang basketball natin, no? So mayroon tayong mga klase, mga running shoes, o mayroon din tayo mga high cut doon, yung mga yan. Yan. Dito. So yan naman tayo ba? So mga bago sa ating YouTube sa itong mga kanto sa mga papunta ng 7-Eleven sa kanto na yon, yung sa Recto papuntang Isetann, no? Pero nasa likod na tayo sa Isetann to mga guys. So itong way na itong papunta rin ng mga itong papunta doon, yung itong papunta ng Quiapo ng simbahan to mga guys yan. Padiretso doon. Ayan. Yan, dito lang sa Evangelista Street to mga guys.
Shout out yan.
Yan, tingnan mo naman, nakita mo naman talaga. Ang daming kinuha doon, ano ba yun? Doon tayo banda. Doon tayo. Palit naman tayo. Yan, nakita mo naman.
So yung mga magbabalak ng magnegosyo, pwede na rin dito. Halimbawa kung bultuhan, boss. Halimbawa, for example, so 1.5 kapag kumuha ako ng limang ano, pares. May meron ba tayong mga asahan doon sa customer ng mga discount pa? May discount pa siya. Ayun, may discount talaga silang mabilihan dito. Yan, dito lang sa Evangelista talaga isa. Yan. Yan. Yun, oh, makita mga running shoes, oh, maganda itong mga klase rin. So pag yan mga klase yung bibili mo naman, 750. Isang piraso sa mga klase natin, 750 yan. So gusto mo na ng 1,500 mga guys, so 1,500 dito sa mga replika na to. Ang pares nito ay nasa baba yung klase. So 1,500 ito yung pang basketball natin, pang basketball yung tumutunog.
Mga Precision 7.
Precision 7 to mga guys. Yan, yan po, mayroon pa rito. Oh. Yung mga ganito. Oh. Yan. Ito po yung tumutunog ng swelas natin, oh. Ayan. Precision 7. Ayan.
Maganda, idol, maganda. Maganda, no?
Pwede rin. Pili ka. Pumili ka muna, sir. Pili ka muna, sir.
Bagay, oh. Shout out sa inyo.
Ang talagang pinagkaguluhan na ito mga guys. Oh, ayan. Ayan.
Oh, Tony Vlog, oh. May bumili na, oh.
Oh.
Oh, ah.
So ano doon, may pambabae dito, may pambata rin, no?
Oh.
Sa mga sapatos nila rito, may pambata.
Hindi lang pala pang adult to.
Oh.
Meron din pang bata.
Ayun, mga pambata ron, mayroon pambabae, mga pambabata ron doon. So yung mga klase sa mga batang ano, yun. Dalawa na lang, yun, ang pili na ni boss, oh. Shout out po sa inyo. Oh, oh. <laughs> Salamat po. Ayan sa mga.
Dito na tayo kay Mang Boy.
Oh. <laughs> Dito na sapatos naman tayo, no? Oh, yan mga ano natin. Oh, nabili ni boss. Saan pang galing yan, boss? Saan galing yan? Saan galing? Ah, sa Tondo yan. Ay, oh, naano na natin to. Naano na natin to. Bumili rin no kay Mang Boy ng sapa. Oh.
Sabi ko na nga ba, namumukhaan ko.
Oh, yan. Yung bumili ng relo kay Mang Boy. Ayan.
Shout out po sa inyo.
Taga to. Yun yata yung Valentine's Day yata yun, ah. Oh, yan sabi. <laughs> Yan ang Valentine's Day, ano?
Kamukhaan tayo.
Oh, yan.
Kanina isang ko pa nakita
Oh, naano natin. Oh, yan.
Oh.
Yan, nagsama namin dalawa magsyota, no?
Oh.
<laughs> Binilihan naman siya, binilihan ng relo nung time na yon.
Oo nga.
Sino binili? Siya may binilihan, no?
Oh.
Ngayon, binigyan ka na naman sapatos siya.
Sapatos na naman.
Ang galing talaga ni sir, talaga ni boss, oh.
Talaga, oh.
Talaga na magsyota. Wala pang Valentine's, binilihan naman ulit. Oh, tingnan mo, advance naman lagi.
Oo, advance lagi.
Na ang maganda rito kasi na mga napakamura.
Oo.
1.5, dalawang piraso pa. Ito ba tumutunog pa?
Oh, tumutunog, no?
Oh, yan, katulad nito. Yan, di ba? Oh, yan, kasama naman ito. Nagkita naman kami ni boss, si ma'am dito. Ah, salamat po. Oh, yan.
Ingat po kayo, ingat po kayo.
Yan po, sa mga ano, tingnan mo.
Subscriber natin yan, mga
Nagkita-kita na rin tayo. <laughs> Natsimpo na, sinundan tayo.
tayo dito, no?
Ayan, nasundan tayo rito sa mga oh, mura mga sapatos dito.
Mga subscriber natin, no?
Talagang
Nandito, Tony Vlog sa Evangelista.
O, ano na napusuan sa'yo, boy? Nasa yun sa'yo?
Kasya, be?
Yan, magandang look rin yan, boy. Magandang color win.
Time machine pala to.
Yan, dito.
39. May violet dito, be. Gusto mo?
Oh, gaganda ng mga Puma rito.
Ay, sa mga pangbata, ganun din ang mga bata natin, no? Yung katulad yung mga pangbata natin, no? Yan.
Puma.
Ang pangbata natin.
Dalawa 1,500.
Ito, time machine.
Sa Nike, guys. Dalawa 1,500 din, no? Ayan, oh.
Ay.
Ganda ng mga look dito, oh.
Puta, maganda dito, guys. Update mo na, may soft drinks ka pa.
Oh, may soft drinks pa.
<laughs> Ayan.
Oh, ganon.
Mm.
<laughs> Ay, ay.
Mm.
Thank you po, thank you.
Ayan. Abangan nyo, pagdating ng December, mamimigay na ng soft drinks si Lakay.
<laughs>
<laughs>
Ha? Oh, mga idol, may mga soft drinks tayo. Oh. Pa soft drinks si ma'am.
Yan si ma'am, oh.
<laughs> Thank you po.
Dami na pili ni ma'am. Talagang mag-asawa, oh.
Marami.
Yan. Ang ginawa yung mga rin siyang pambabae, pamporma, yun, maganda yan. Si ma'am, oh. Dalawa na napili nila, oh.
Puma, panlakad talaga, no?
Ayan. Dalawang piraso, nabili na.
Dalawang pare, sir.
Yan, talagang daming pumipila dyan ng mga pag-abil sa mga sapatos nila dito, napakamura.
Talaga 38.
8.
Ganito. Oo, 38 na ganito. Wala na yung ganito. Wala na siyang ganito.
May, nasa ba yung...
Pinakamaliit na yun, be. Wala na.
Hindi, nasa yung ibang kulay na ito.
Pink. Ayan, pink. White, pink, white, black. Ito. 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 Oh.
Yeah.
Ito, ma'am, oh, ma'am.
Soft drinks tayo dyan. <laughs>
Asan ang partner nito? Ano size?
Yun, no? Masarap yan. Mackerel. Mackerel ba yan?
38 yan. Hawak niya.
Ayos yan. Masarap yan.
Masarap ng ugdong yan.
Yes, siyempre. Nakikita ni Waray yan. Sa vlog natin.
Oo. Di, pupuntahan natin. Meron ba? Wala naman ano. Wala naman. May tinda ba? Meron?
Meron yan.
Di, marami naghanap, kaya lang wala sa labas.
Wala siya sa labas.
Papel pa kasi, ma'am. Anong tawag?
Yan, dami na nabili ni ma'am, oh.
Kapil.
Para yung paa mo.
Pwede ba tayong magbenta niyan, Tony Vlog?
Oo, mamuhunan ka nga lang. Dito ka na maganggad kung gusto mag-business.
Siyempre.
<laughs> Away. <laughs> Ayan mga guys, so dito ah. Nakita nyo na nga, napakaraming tao para makapag-avail natin sa mga sapatos dito ng mga mura mga guys yan.
Ba't ka umupo? Umupo si Tony Vlog.
Boy, yan naman napili mo, boy. Boy. Yan na napili na ni yung bata.
May napili na ba? May napili na?
Yan napili na.
Mukhang busy-busy si madam, oh.
Size 40.
Napipressure na si ano ah.
Baka kailangan nyo pa ng ano. Dito kami, Tony Vlog.
Yun.
Ayan o, nandito lang partner.
Yun sa ano, pares lang.
Bago lang kasi yan, madam. Akin lang, sir, i-plastic natin.
Yan po napili.
I-box na lang natin, be.
Oo. Pwede palang i-box yan. May box siya.
Siyempre, doon ka na sa box.
Oo. Sa box ka na.
I-box na lang tayo.
Oh, Jordan 4 oh. Ayan, ano, 4.
Jordan.
Yan oh.
Paano mo nalalaman Jordan 4 yun?
Yung mga sapatos, ang Jordan, hanggang Jordan kasi hanggang 35 eh. Na klaseng Jordan. 1, Jordan 1, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan si ma'am.
Ito, Tony Vlog.
Kaya na yan. Kobe.
Kobe.
Ito, 40 na dito.
Kepi.
Ito, 40, oh.
Kobe 8.
40, yun.
May gift ako dito ng sapatos eh. Pero hindi ko ma... Ayun, yun pala. Pero hindi black yung gusto ko, puro white.
Saan?
Yun na yun. Pero gusto ko kasi ang combination ng black. Oh, yan, yan.
Itong ano? Nike? Ah, Adidas?
Oh.
Ah, yung ganon.
Ganyan yung build kong ano.
Black na lang yawa mo eh, black. Kasi nga mo ito na ko.
Para na ilang video ka na?
Go!
Ayan.
Kailangan abot to mga 25. Kasi may kakat ako dito.
Go!
Ha?
Bayaran mo na.
Umisip na rin ako eh. <laughs> Yan. Ah. Ah, yun. Yan. Yan dito sa mga ano, no? So meron tayong mga kasama natin sa work, no, na makapag-avail din dito sa mga sapatos, no? Ayan sila, ma'am. Yan dito talagang yan. Sige, napapadaan din sila rito. Tingnan mo. Ah, di ba? Dami.
Ma'am, na ilang piraso ba? Paninda mo ba?
Ha?
Ayan po dito sa ano, tingnan mo. Oh.
Na rin?
Mayroon na siya napili, bumili pa.
Oo. Ayan, oh.
Ayan.
Tingnan mo naman.
Oh, sige, salamat. Ah, sige. Ayan, si ano, yan dito sa mga ano, yon mga pang ano natin, pang murang presyuhan talaga dito talagang. Apo. Ah, ito po madam, ito po mga madam, ito mga tulad dito, mga tinatawag na replica. So halagang 1,500 po, may libre ka pa ng klase. Bahala ka ng anong kulay, anong look dyan. Basta importante, babayaran mo ito 1,500. May libre ka ng isa.
Ma'am, anong palitan mo?
Yan, yan, yan po po. Ito, mga replica po itong klase to, itong pang basketball. Yan.
Magkano yung ganyan? 1.5?
1.5 doon, bibili ka doon isa. 1.5, may doon mamili ka kung anong kulay doon, color win doon, basta 1.5. Ito kasi pang pwede pang basketball. Lakay, sampulan mo ito, lakay. Para mapapatunay na tayo na hindi natin mga ano, replika natin sapatos. Ayan.
Panglaro, panglaro, oh.
Oh, diba?
Oo, oo. Ha?
Oh, halagang 1,500, may libre ng isang pirasong klase. Bahala na kung anong color win dyan, kukunin nyo. Sa inyo na yan, bayaran mo lang 1,500.
Yun.
Diba? O ano, natapos na?
Dalawa, ma'am.
Ayan, na yan ito.
Dalawa. Thank you po. Shout out sa inyo.
Ito yung mga ano, replika na ng mga sapatos to. Ito, ito mga ito, saan to? Mga ano rito.
Oh, spike din kay Kobe.
Eh, spike din yan kay Kobe, oh. Ayan. Ah, di gaano siya. Ayun.
Dalawa din.
Ayan, no. Oh, habol na, habol pa habang mga mainit-init pa.
Oh, habang umaga pa.
Oh, habang maaga pa.
Mahaba pa yung oras natin. Hanggang alas 7 pa kayo.
So kung gusto ka naman sa klase naman din, 1,500 din, dalawang piraso. Oh, oh, dalawa rin.
Dalawa dun.
So dito nakakumuha ka dito sa ano, replika, kumuha ka ng isa doon.
Class A.
O isang klase. Dito mayroon tayo pang basketball, may pang pormahan tayo doon.
Oo, may
O, pang araw-araw, pang rubber shoes, so pang ano, pang araw-araw.
Pang araw-araw.
Ito, maglalaro ka ng basketball.
Ayan.
Eh, tumutunog. Alam ba nila yung dito na nanggaling yan? Sa mall yan eh, simpa. <laughs> Sabay ganun na. Ayan, sa mga... So, kung mayroon ka ng 1,500 dito na.
Dito, no?
Dalawang sapatos pa.
Dalawang sapatos.
Oo.
Pagpalit-palitin mo. Tingnan natin.
Nagutom na ako ng loto ni boss ah. Sardinas. Oo. Masarap nga yan, ganun eh. Yan. Kaya tingnan natin. Oh, shoutout po sa lahat mga customer natin kanina, no. So marami natin gusto mapag-avail dito sa mga murang presyohan sa about ng mga sapatos natin, mga replika po mga guys. So replika sa halagang 1,500. May libre ng class E. Bahala ka ng anong color win. Dito lang sa Evangelista kailan ni ma'am. Abangan nyo na sa sunod na ano, mamimigay pang soft drinks yan. <laughs> Nakabili ka na, may soft drinks ka pa. Saan ka pa?
Naka-soft drinks na nga
Oo, di ba dito ka na?
Ha? O, saan pa kayo?
Oh, abangan nyo sa sunod na linggo ha. Bumili ka ng sapatos, may libre soft drinks.